Hi mga ka-Plant Win! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Welcome once again to my channel. Hmm, napapansin niyo ba? Unti-unti na namang lumalamig ang simoy ng hangin. E kasi nga, ber months na naman. Ang bilis ng araw, no? Hello sa lahat ng mga natures and plant lovers katulad ko. Ang content na ito ay para sa ating lahat. Para sa mga taong open-minded at may positibong pananaw sa buhay. Alam nyo ba mga ka-Plant Win? Ayon ng mga eksperto sa Vastu at Feng Shui na ang mga taong mahilig sa halaman ay mas lalong suswertehin sa taong twenty twenty-four. Dahil ang taong twenty twenty-four ay Year of the Wood Dragon. Sinisimbolo ang kalikasan. Kaya pabor sa atin to mga ka-Plant Win. Kasi mahilig tayo sa mga halaman. Halaman na matatagpuan sa kalikasan. At ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang walong ornamental plants na ayon sa mga eksperto ay mas lalong nag-a-attract ng positibong enerhiya at nagbibigay ng kaswertihan sa darating na taong twenty twenty-four kapag ito'y ating inaalagaan sa ating mga tahanan.
At ang nangunguna sa aking listahan ay ang pinakamaswerteng ornamental plants sa taong twenty twenty-four ayon sa mga eksperto ng Feng Shui, ang snake plant. Ayon ng Feng Shui na ang ahas at ang dragon ay magkasundo. Kaya naman, ang halamang ito ay napakaswerte sa darating na taong twenty twenty-four. Ang matutulis at nakaturong paitaas na mga dahon nito ay may kakayahang pumutol ng negatibong enerhiya at nag-a-attract ng positive energy at nangunguna sa lahat ng mga halaman na may natural air filtering and air purifier plant. Yan ay napatunayan sa pag-aaral ng National Aeronautics and Space Administration or NASA. Kaya ang halamang ito ay makikita mo mapabahay man or sa mga businesses establishment. At ang pangalawa sa aking listahan ay ang Peace Lily. Ang Peace Lily ay laging kasama sa top five bilang isa sa pinakamaswerteng ornamental plants. At ngayon sa taon ng mga dragon ay napasama rin ito sa pinakamaswerte. Ito ay may kulay puting bulaklak na sinisimbolo ang kapayapaan. Ang mga malalapad na dahon nito ay may kakayahang tanggalin ang mga kontaminadong kemikal sa hangin na nakakasama sa ating kalusugan. Kaya tulad ng snake plant, highly recommended rin ito ng mga eksperto na alagaan natin sa ating mga tahanan dahil sa napakaraming benepisyo nating makukuha mula dito.
At nag-a-attract
Ito ng positive energy papasok sa ating mga tahanan. Pangatlo, Areca Palm. Oo, isa rin ito sa pinakamaswerteng halaman sa taon ng mga dragon. Sinisimbolo ang palaspas. Ayon ng Feng Shui, ito ay may kakayahang magtaboy ng bad elements and bad spirits. Kaya madalas makikita mo ito sa may main door o sa may entrance na bahagi ng mga tahanan. Pang-apat, ang tinaguriang money plant, ang golden pothos. Napasama ito sa listahan ng mga masiswerteng halaman sa taon ng mga dragon. Ang halamang sinisimbolo ang wealth, prosperity, at abundance. Isa rin ito sa mga halaman na may mabisang nagtatanggal ng mga kontaminadong kemikal sa hangin na nakakasama sa ating kalusugan. At napatunayan rin ng mga siyentipikong pag-aaral na ang golden pothos ay may kakayahang tanggalin ang radiation na nagmumula sa pangunahin nating mga appliances tulad ng telebisyon at mga computer.
Panglima, Money Tree o mas kilala sa tawag na Pachira aquatica, ang pinakapaboritong pampaswerte ng mga Chinese businessmen dahil pinaniwalaan ng Feng Shui na ito ay naghahakot ng siksik, liglig at nag-uumapaw na kasaganahan sa buhay. Lalong-lalo na sa mga taong pinasok ang mundo ng negosyo. The best itong pang-indoor plant at kapag ito ay nasa inyong tahanan, ipwesto niyo ito sa may main door, sa may gilid ng inyong pintuan. O di kaya naman ay ipwesto niyo ito sa may timog silangang bahagi ng inyong tahanan. Pang-anim, Monstera adansonii. Napabilang rin ito sa mga Feng Shui lucky plant. Isa rin ito sa pinakamaswerteng ornamental plants sa taon ng mga dragon. Ayon ng Feng Shui, ang mga butas ng mga dahon nito ay sinisimbolo ang alkansya. Nag-aakit ng positive energy kapag ito ay inalagaan sa inyong tahanan. Ang halamang ito ay hindi lang nabubuhay sa soil, nabubuhay rin ito sa tubig. Depende na lang sa inyo kung saan nyo itong gustong itanim. Pangpito, Chinese Evergreen o mas kilala sa tawag na Aglaonema. Ayon ng Feng Shui, napakaswerte nito, lalong-lalo na kapag pinasok mo ang mundo ng negosyo dahil ito ay may kakayahang mag-attract ng positive energy, may kakayahang mag-attract ng kayamanan. Isa sa pinakamaswerteng ornamental plants sa taon ng mga dragon, ang Aglaonema. At pangwalo, Lucky Bamboo Plant. Pangalan pa lang, swerte na. Ayon ng Feng Shui, na ang Lucky Bamboo ay swerteng halaman sa lahat ng panahon. Sinisimbolo ang love, health, wealth, prosperity, at abundance. Yan ang walong ornamental plants na ayon ng Feng Shui, mas swerte sa Year of the Wood Dragon. At ayon ng mga eksperto sa Feng Shui, na sa lahat ng mga zodiac sign, ang Year of the Dragon ang pinakamaswerte. Kaya maging positibo lang tayo sa lahat ng panahon mga ka-Plant Win, dahil ang Year of the Wood Dragon ay may hatid na pag-asa para sa ating lahat. At laging tandaan, ang lahat ng mga ito ay pawang gabay lamang. Ang iyong walang kapantay na pananampalataya sa Panginoon ang siyang pinakamabisang gabay sa lahat. God bless everyone. Adios!